Gabi sa inyo lahat dyan. Si MangBert here. <laughs> Tamang Amarura. Yan. Wala, nagpapano lang mga ka-vlogs. Papakwela lang. Alam nyo naman, ni-entertain natin sarili natin. Dami. Langgam pa rin, no? Tayo. Ay, nako. Gandang araw. Huni ng ibon, maririnig mo. At napakatahimik. <sighs> Yun ang gusto ko sa small city. Yung peace of mind. Yan. Dali. Yun na lang yung pag ano ko, pag flatten ko. Wala tayong ano eh. Exacta knife. Ayan. Whew. Namiss ito. 4 weeks. Last, every 2 weeks dito eh, sa cardboard. Last 2 weeks ago, hindi nakuha. So, ayan o.
2,000 years later.
Tapos lang mag basketball. Mga vlogs. Hindi ko na time lapse. Sawa naman guys, time lapse. Gabi na. Sunset. Oras natin is 9:04. Init din ngayon. Nasa 30 din ata ano, ang ating temperature. Wala, hindi ko makita.
A few moments later.
Fire TV Stick 4K. May mga updates pa siya pagka nilagay mo eh. Mga 5 minutes nang nag-update yan eh. Still updating this moment. It's been 10-15 minutes now, I think. Ayan mga vlogs, July 17th na. Mainit. Ang next week daw is medyo malamig na, uulan-ulan. Okay naman. Para bigyan tayo ng break sa init. Yung init eh, Masyadong ano eh, malakas yung dating nung ano, nung sun dito sa North BC. Ayan. Parang pinaplantsa. <laughs> Parang malapit yung ano ba, yung heat. Wala siyang ano, atmosphere na thick atmosphere kagaya sa Pinas. Ayan. Kaya masyadong thin yung atmosphere dito sa North BC. So kaya mas ano mo yung ramdam mo yung talagang init niya. Ayan, tingnan mo. Ano ngayon eh, 30 degrees, but it's not nice outside. Ayan. Yan, nag-print tayo. Recycle printing. Hindi na sila nagme-mail eh. Ginawa lang daw nila yun sa nung COVID. Mini-mail nila yung mga labels. Ngayon, i-print mo na doon sa ano, mismo dyan. Nagprint tayo ng extra. Apat hanggang anim yung maximum eh. Apat lang kinuha ko. Para sa next print ulit tayo kasi baka mawala lang. Ano dito eh, rainbow eh. Nasaan yun? Ano, nawala. Oh. Yun oh. Yung rainbow. Yun yung rainbow. Ganda. Ayan. Ulan daw bukas eh. Kaya medyo humid ngayon eh. Dahil yung init tsaka ano, nakulob sa dito sa lupa. Ayan, ganda oh. Yung rainbow tsaka buwan no. Oh, makita yan. Top. Tama no? Ayaw. Ayaw. Ayan. Ayan mga vlogs oh. Ganda oh. May moon, rainbow tsaka clouds. Huh. Ganda. Kaya dapat palagi ka nasa labas eh para ma-witness mo yung mga ano, phenomenon.
Mga vlogs, tapos na ang nightly basketball natin, no? Ayan, at ganda ng ano, rainbow na makikita nyo. Kulay orange, kulay pink. Ayan, dito na yung ano. Yan. So, ano na ngayon? Tuesday, July ano ba ngayon? July 17. Wednesday na pala. Bilis ng araw. Hindi ko namamalayan. Bilis ng araw talaga dito sa Canada. Parang akala mo eh maano ka na, makukulangan ka na ng oras. <laughs> Ang ganda talaga. Gusto ko lang pakita sa inyo. Ayan. Nung bata ako noon, feeling ko ang tagal ng oras. Ngayon, ang bilis ng oras. Tapos, di mo mamalayan, nasa ano ka na, sa lupa ka na, 6 feet underground. Ganun, no? Hindi mo talaga masasabi ang buhay. Kaya kailangan live up to the minute. Kung ano yung naisip nyong gawin habang bata kayo, kailangan i-accomplish nyo muna. Yung minsan, ang hindrance para sa mga ganyan ay magkapamilya ka na maaga, no? Na inakala mong pag-ibig, eh hindi mo alam yun pala ang nakapagpa ano sa'yo na dapat ginagawa mo habang bata ka, travel, ayan, punta ka sa mga iba-ibang culture, hindi mo nagawa dahil sa nagkapamilya ka kaagad.
Oh no!
So, yun lang. Advice ko lang is sana ma-accomplish nyo muna yung gusto nyo gawin bago kayo mag-settle down. Yan, kasi yung pag-ibig, ang first love, first crush is they never die, but depende sa circumstances ng takbo ng buhay mo, no? Tsaka lalo na dito sa Canada, very, very, very different ang mga priorities na dumarating. So, yun lang, advice lang, payo lang ng isang May experience. Yan.
A few moments later.
Hello.
Hello.
You had the mobile order, right?
Yeah.
So it's already paid for.
Okay. Yeah, okay.
When you make a mobile order, it pays through the app.
Yeah, it's 4, yeah.
You had the four cones, right?
Oh, okay. There you go.
All right. Have a good one.
All right. Thanks. Have a good one. Yeah. There you go.
Ano nangyari?
Paid na raw eh.
Free?
Paid.
Oh.
Doon, sa online order.
So, basically free na yun.
Yeah. I don't know. Yeah, I paid. I think I paid.
No, they paid through the app.
That's good. Yeah.